Dati rin akong employee at medyo nahirapan na rin ako sa sobrang tagal na bilang employee. Sa ngayon ay tumira na kami dito sa bukid at nag-focus tayo sa pag-aalaga ng iba't ibang klaseng hayop. Sa pag-aalaga ng kambing, matagal na rin kami nag-aalaga ng kambing at hindi rin natin masyadong ramdam yung kita dito, lalong-lalo na at konti pa lamang yung mga kambing natin. Dito sa ating mga ginagawa sa bukid ay gumagawa rin tayo ng listahan. May goals tayo kung gaano kadami dapat ang ating kailangan upang magkaroon din tayo ng sapat na income pagdating dito sa pag-aalaga natin ng kambing, nang may sustain din natin ang mga pangailangan ng kambing at syempre ang pangailangan din ng pang-araw-araw ng ating pamilya. Dito sa pag-aalaga ng kambing ay hindi rin ito naiiba sa negosyo. Ang maganda lamang dito, kapag mahilig tayo sa pag-aalaga ng kambing ay passion natin yung ating pag-aalaga ng kambing na enjoy lamang natin habang nagpaparami tayo. Pero hindi agad-agad na kumikita rito, lalong-lalo na kung kaunti lamang yung mga kambing natin. Kaya't sa akin, ang target ko na inahing kambing ay paabutin ko pa ng singkwenta inahing kambing para naman ay mas ramdam natin na kumikita rin tayo sa pag-aalaga natin ng kambing. Dahil nga ang mga kambing ay nanganak ito ng tatlong beses sa loob ng dalawang taon. Within two years siya uh, nanganak ng tatlong beses. Hindi siya nanganak ng uh, tatlong beses sa isang taon lamang. Dahil ang kambing, although nasa limang buwan siya bago siya manganak, no, nagbubuntis siya ng limang buwan. Tapos kapag ka nanganak na siya, ay hindi mo na niya inaawat yan agad. Umaabot pa yan ng mga dalawa or tatlong buwan bago niya awatin at doon ay muli na naman siya naglalandi. So may mga months pa din na uh, hindi siya tuloy-tuloy na nanganak kasi nga uh, nandun pa sa kanya yung kanyang mga anak. So inaabot tayo ng mga dalawang taon, no, sa loob ng dalawang taon, nasa tatlong beses siyang nanganganak. At uh, para makapagpahinga rin naman yung ating inahing kambing. Pero depende rin naman ito sa management ng nag-aalaga. Pero kapag ka yung usual na pag-aalaga ay ganun ang sistema. Pero kung meron ka ng singkwentang inahing kambing at yun ay nanganak ng uh, three times in two years. So kapag ka meron ka kahit na tig isang anak lang, so fifty na inahing kambing, tas fifteen anak. Tapos i-times natin sa tatlong beses na nanganak sa loob ng uh, dalawang taon, so meron na tayong one hundred fifty na anak ng kambing, no, sa loob ng dalawang taon. So kung i-divide natin yan into twenty-four months, so kung i-compute natin ito monthly, ay maaari din tayo magkaroon ng mahigit sa anim na anak ng kambing every month.
Actually, para sa akin, itong anim ang pinakamababa. Dahil sa mga kambing naman natin, usually may mga nanganak din naman dyan ng tig dalawa, may nanganak ng tatlo sa isang anakan.
Kaya't posibleng mas marami pa yung makamtan natin every two years dito sa mga inahing kambing natin. Kung kaya't doon sa aking computation na anim na kambing sa loob ng isang buwan, ay hindi ko na sinali yung mortality dahil ngay sobrang nasa pinakabababa naman tayo na bilang ng posibleng anak ng mga kambing natin. So yan lamang ay ating computation monthly, no, at hindi siya yung talagang buwan-buwan ay dapat magantay tayo ng anim na anak, no, kundi yan ay nakabase tayo doon sa uh, every two years, no, na panganak ng kambing na meron tayong singkwentang kambing at uh, yun ang ating computation every month kasi gusto natin makita kung magkano ba ang posible nating uh, income kung per month ang ating computation.
Ten.
So, yun yung ating uh, pananaw dito. May goal din tayo pagdating sa mga alagang kambing. Pagdating naman doon, kung halimbawa yung mga inahing kambing natin na singkwenta piraso ay nanganak na ng one hundred fifty piraso sa loob lamang ng dalawang taon, ay kapag ka ito'y ating ibinenta, napapalaki natin at uh, nakakahalaga na ito ng tig three thousand pesos ang bawat isa. Actually, dito nga sa amin, umaabot pa ng four thousand, five thousand ang bawat isang uh, native na kambing. So kung halimbawa three thousand lamang, three thousand times one hundred fifty, ito ay nagkakahalaga na rin ng four hundred fifty thousand. Na kung i-divide natin into twenty-four months, ay maaari na rin tayo magkaroon ng mahigit sa eighteen thousand per month. Kaya't ito'y kahit papaano ay makakatulong na rin ito sa mga pangailangan nating mga expenses pagdating dito rin sa mga pag-alaga nating kambing at siyempre sa mga pangailangan din nating pamilya.
Actually, ito'y ating na-share din para maging inspirasyon din at gabay doon sa mga ka-farming natin na nag-uumpisa pa lang at minsan ay pinanghinaan ng loob, lalo na kapag konti pa lang yung alaga at minsan ay sa pakiramdam na natin ay parang naiinip na tayo sa sobrang tagal ng result.
At itong goal natin ay hindi rin basta-basta makamtan natin kapag naman ay hahayaan lamang natin yung mga kambing natin. Marami pa din tayong dapat na gagawin, marami pa tayong dapat na ipaunlad doon sa mga alaga natin. Kung halimbawa doon sa mga pagkain nila, kung kapos ay kailangan din natin magdagdag ng mga uh, mapagkuhanan ng mga pakain sa mga alaga natin. Marami mga nagpapastol ng kambing, marami din ang nagtatanim ng dagdag na pakain sa mga alaga nila. May ilan na nagtatanim ng mga mais, yung bunga ay binibenta nila, yung mga dahon o mga katawan ng mais ay kanilang uh, ginagrinder or china chopper at yun naman ay kanilang ipinapakain sa mga alaga nilang kambing. At meron ding ilan na nag-alaga o nagtatanim naman ng napier grass para papakain sa mga alaga nila. Dahil ang napier grass, kapag nag-harvest kayo, tutubo na namang muli sa mga sumunod na buwan, kaya tuloy-tuloy pa rin ang pag-harvest nito para pakain sa mga alaga. At meron ding ilan na nangungumpay naman, nanguha sila ng mga pakain doon sa tabi ng ilog, tabi ng sapa, tabi ng kalsada, upang mapakain nila ng sapat na pagkain yung mga kambing nila. At kapag mas marami na yung kambing natin ay mas marami na rin trabaho ito, pero doon naman natin mararamdaman na uh, mismo yung uh, ating posibleng uh, kita na sa pag-alaga natin ng mga kambing. Marami din ang posibleng challenges sa pagpaparami natin ng mga kambing, uh, katulad ng mga naranasan din namin na may mga dumali na mga asong ligaw doon sa mga kambing namin, or minsan may mga pagkataon yung kambing natin ay mahina, nagkakasakit. Kaya't marami din tayong kailangang bantayan pagdating sa pagpaparami natin ng kambing. Dahil hindi rin bastang nagpaparami lang ito, may mga sakripisyo din tayong dapat gawin. Katulad ng pagpapalago natin ng pabahay nila, kung dumami na sila, dapat malawak na rin yung bahay ng kambing natin. At yung mga kambing natin ay kailangan din nating purgahin dahil ngay uh, prone na prone din sila sa mga bulate. Kung nahayaan lamang natin sila at nagkakabulate at uh, namamayat, ay malaki din ang chance ng pagkakasakit nila. No, at uh, ganun din doon sa mga uh, silungan, dapat nakasilong silang maayos. At napakaganda rin na isabay natin sa pag-alaga ng kambing itong ating King's Vita Plus Animal Feed Supplement
na napakaganda rin sa mga alaga natin upang mapanatili ang kanilang lakas ng katawan at hindi sila mabilis magkasakit, at ganun din ang mas magandang build ng kanilang katawan, no, mas makikinis ang balahibo at mas napapaganda ang katawan at kalusugan ng mga alaga natin. Dahil ang mga kambing natin, kapag binigyan natin itong King's Vita Plus, mas napapalakas din yung kanilang pagkain dahil nga dun sa lysine na halo nito, at marami pa mga sangkap ito, yung mga multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, no, calcium, D three, enzymes, probiotics, zinc at marami pang mga sangkap na napakaganda sa mga alaga din natin. Actually, dito sa pag-alaga ng hayop ay katulad din ng pagninegosyo. Kahit na nasa mga syudad, yung mga malalaking mga negosyo ay may risk din. No, kaya dito kailangan din nating bantayan yung mga posibleng dahilan ng ating pagkalugi sa mga alagang hayop. Kaya't hindi rin one hundred percent sigurado lahat na kumita tayo ng ganun kalaki at mapaparami natin yung mga kambing natin dahil may mga risk din ito na kailangan bantayan. Kaya hindi rin lahat ng mga nag-alaga ng kambing ay napapalago nila yung mga kambing dahil nga iba-iba rin ang naging kapalaran. At kapag nag-focus pa tayo dito at binigyan pa natin lalo ng magandang pag-aaruga yung mga alaga natin, ay mas mataas din ang chance na makakamtan natin yung mga goal natin, yung mga plano natin para sa ating mga alagang hayop. At syempre higit sa lahat, ipagdasal natin yung mga ginagawa natin. Dahil hindi natin alam yung patutunguhan natin, kailangan din natin ng gabay mula sa taas.